Nararamdaman mo na ba minsan na may nakatingin sa'yo, kahit mag-isa ka lang sa bahay? Paano kung ang aninong yon ay dating nakatira rin diyan? At ngayong gabi, bumalik siya para kunin kung ano ang sa kanya. Gusto mo bang malaman kung ano ang nangyari pagkatapos niyang bumalik? Pakinggan mo to hanggang dulo, at kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe. Noong una, akala ko'y panaginip lang ang lahat. Yung malamig na hangin na dumadaan sa hallway. Yung tunog na yapak kahit ako lang mag-isa sa bahay. Pero kagabi nagbalik siya. Ang anino na matagal ko nang iniwasan. Tahimik ang gabi sa maliit naming bahay dito sa Texas. Luma na ang bahay, galing pa raw sa lumang Day family na unang tumira dito. May mga simbolo sa pader na parang mga ukit sa templo. Mga salitang hindi ko maintindihan pero ramdam kong may kahulugan. Habang nag-ayos ako ng mga lumang kahon sa basement, may narinig akong mahinang tunog. Parang may nagbubukas ng pinto. Dahan-dahan akong lumingon. At doon ko nakita ang anino nakatayo sa may hagdanan. Hindi ko makita ang mukha niya. Pero ramdam ko ang bigat ng tingin niya. Parang kilala niya ako. Parang matagal na kaming magkasama. Kinabukasan, tinanong ko ang kapitbahay naming Day si May. Sabi niya, may kwento yang bahay na yan. May batang babae noon, namatay sa ilalim ng hagdan. Sabi ng mga tao, hindi siya matahimik kasi ninakaw raw ang kanyang kwintas. Nang marinig ko yon, nanlamig ako. Kasi sa kahong binuksan ko kagabi, may nakita akong lumang kwintas, may ukit ng lotus flower. At simula noon, gabi-gabi na akong ginigising ng mga bulong sa dilim. Minsan, nagigising ako na nakabukas ang pinto ng basement. Minsan, naririnig ko ang boses ng bata, "Ibalik mo." At sa salamin ng banyo, may lumilitaw na hugis ng kamay, basa, parang kagagaling lang sa ulan. Hindi ko alam kung totoo o guni-guni lang. Pero isang gabi, habang naglalakad ako papunta sa kusina, nakita ko sa salamin ang sarili kong refleksyon. Pero hindi ako gumagalaw. Ang refleksyon ko ngumiti muna, bago dahan-dahang lumapit. Ngayon, kahit sa araw, ramdam ko siyang nandito. Sa bawat kislot ng kortina, sa bawat anino sa likod ng pinto. At minsan, naririnig kong may humihinga sa tabi ko. Kahit alam kong mag-isa lang ako sa bahay. Kagabi, akala ko tulog lang ako nang maramdaman kong may humawak sa kamay ko. Malamig. Mabigat. Pagmulat ko ng mata, wala namang tao. Pero sa dulo ng kama, may bakas ng basa, parang may tumulong tubig mula sa sahig. Lumabas ako ng kwarto, hawak ang cellphone bilang ilaw. Tahimik ang buong bahay, pero may amoy na parang lumang insenso. Yung ginagamit sa mga templo sa Thailand na naamoy ko lang noon kapag may dasalan. Sinundan ko ang amoy hanggang sa basement. At doon, bumukas ng kusa ang ilaw. Ang kahon na pinaglagyan ko ng kwintas, bukas. Nasa labas na ulit ito, nakapatong sa sahig. At sa tabi nito, may mga basang yapak ng bata, papunta sa hagdan. Dahan-dahan akong umakyat. Pero habang papalapit ako sa itaas, narinig ko ang mahina niyang boses. "Ibalik mo sa akin." Pagtingin ko sa may pinto, nakita ko siyang nakatayo, isang batang babae, suot ang basang uniporme. Nakayuko, hawak ang lig na parang may nawawala. Hindi siya lumalapit, pero ramdam kong galit siya. Ramdam kong gusto niyang maibalik. Kinabukasan, kinausap ko si May ulit.
Sabi niya, hindi mo dapat ginalaw ang bagay na galing sa ilalim ng lupa. Ang kwintas na yon, bahagi ng kanyang kaluluwa. Hanggat hawak mo, dito siya babalik. Gusto kong maniwala na simpleng kwento lang iyon. Pero gabi-gabi na akong napapanaginipan ng batang iyon. Laging pareho. Nakatayo siya sa tapat ng salamin. At ako, nakaupo sa kama, hindi makagalaw. Pagising ko, laging nakabukas ang drawer kung saan ko itinago ang kwintas. At ngayong gabi, habang sinusulat ko to, ramdam ko ulit ang lamig sa batok ko. Ang kurtina, gumagalaw kahit walang hangin. At sa gilid ng mata ko, may aninong dumaan. Tahimik akong tumingin sa salamin sa harap ko. At doon ko siya nakita. Nakatingin sa akin. Ngumiti. At sinabi, hindi mo dapat kinuha ang sa akin. Nanginginig ang kamay ko habang hawak ang cellphone. Yung boses niya, parang galing sa ilalim ng tubig. Malalim, basag, pero malinaw. Ang kwintas na nasa drawer, biglang gumalaw mag-isa. Lumipad ito sa air at dahan-dahang lumapag sa sahig. Eksaktong sa paanan ko. Tiningnan ko siya sa salamin. At doon ko napansin, wala na siyang mukha. Parang usok na may anyo ng tao. Pero may dalawang mata na tila apoy na bughaw. Habang nakatitig ako, unti-unti siyang lumapit sa akin sa refleksyon. Pero sa totoong mundo, wala pa ring tao sa harap ko. Bakit mo kinuha? Yun lang ang sabi niya, pero parang dumadagundong sa buong bahay. Nangilabot ako at napaatras. Hanggang sa maramdaman kong may humawak sa balikat ko. Paglingon ko, walang tao. Pero may marka ng kamay sa balat ko. Basa, malamig, parang tubig mula sa ilog. Tumakbo ako palabas ng bahay. Pero paglabas ko sa pintuan, ibang tanawin ang bumungad. Hindi na ito ang kalsada namin. Mga puno ng palm, mga kandila sa gilid ng daan. At mga taong nakasuot ng puting tela, nagdadasal sa wikang Thai. Parang napunta ako sa ibang panahon. Isang matandang babae ang lumapit sa akin. Nakatingin siya sa kwintas na hawak ko. Kung gusto mo makaalis, ibalik mo ito sa lugar kung saan siya namatay. Tinanong ko kung saan iyon, pero bago pa siya sumagot, nawala siya. At ang paligid, unti-unting bumalik sa normal. Ako na lang ulit mag-isa, sa harap ng bahay. Hawak pa rin ang kwintas na ngayon ay kumikislap sa dilim. Pagpasok ko, sarado na ulit ang mga ilaw. Tahimik na tahimik ang buong lugar. Pero sa sahig, may mga basang yapak na papunta sa hagdan. At sa dulo ng hagdan, nakatayo siya ulit. Ngayon, hawak na rin niya ang kwintas. Ngumiti siya at sa unang pagkakataon, narinig kong malinaw ang boses niya. Ngayon, makakasama na kita. At sa sandaling iyon, parang tumigil ang oras. Hindi ako makagalaw. Yung ngiti niya, hindi galit, malungkot. Parang may hinanakit na matagal nang gustong sabihin. Unti-unti siyang lumapit sa akin. At habang papalapit siya, naramdaman ko ang lamig na parang tumatagos sa buto. Ang kwintas ay nagliliwanag ng mas maliwanag. At sa bawat hakbang niya, lumalakas ang ihip ng hangin sa loob ng bahay. Ang mga kurtina, kumakaway na parang may sariling buhay. Hindi ako makaalis, bulong niya. Hanggang ngayon, nandito pa rin ako sa ilalim ng hagdan. Dahan-dahan akong tumingin sa ibaba. At doon, nakita ko ang sahig na unti-unting nagbibitak. May lumalabas na tubig. Malamig, maitim. At sa gitna nito, may mga daliring unti-unting lumalabas. Nanginginig ako, pero may kung anong awa ang bumalot sa akin. Lumapit ako, kinuha ang kwintas mula sa kanyang kamay.
Sige, sabi ko, mahina. Ibabalik ko. Lumuhod ako sa sahig, inilagay ang kwintas sa bitak. At agad na may malamig na hangin na dumaan sa paligid. Ang liwanag ng kwintas ay naging puti. At unti-unting nawala ang anino sa likod ko. Tahimik. Matagal. Tila huminga ulit ang bahay pagkatapos ng maraming taon. Ngunit bago tuluyang mawala ang kanyang anyo, lumapit siya sa akin. At sa huling sandali, bumulong siya sa tenga ko. Salamat, pero hindi lahat ng anino ay kayang mawala. Pagmulat ko, umaga na. Ang bahay, tahimik na ulit. Wala nang yapak, walang boses. Pero sa salamin sa sala, may nakasulat na mga salita sa Thai. At kahit hindi ko ito maintindihan, pakiramdam ko, babala iyon. Tuwing gabi, bago ako matulog, ramdam ko pa rin minsan ang malamig na hangin sa tabi ko. At sa dilim, minsan, may nakikita akong maliit na refleksyon ng batang babae. Nakangiti lang. Parang nagpapaalala na kahit anong ibalik mo, ang anino, lagi pa ring marunong bumalik. Mula noon, pilit kong iniwasan ang basement. Pinuno ko ng mga kahon ang pinto, sinarhan ng pako. Pero tuwing madaling araw, may maririnig akong kaluskos mula sa loob. Parang may naglalakad sa kahoy na sahig. Parang may bumubulong ng pangalan ko. Mahina, pero malinaw. Isang gabi, habang umulan sa labas, nawala bigla ang kuryente. Bumalik ang amoy ng lumang insenso. At sa salamin ng bintana, nakita ko siya muli. Nakatingin, hindi galit, pero parang may gustong ipaalala. Lumapit ako sa salamin. At sa likod niya, nakita ko ang aninong lalaki. Hindi ko pa siya nakita noon. Matangkad, nakasuot ng lumang uniporme. At hawak ang kamay ng batang babae. Pareho silang nakatingin sa akin. Parehong malamig ang mga mata. Nagsimula akong magdasal sa isip. Yung dasal na itinuro ni May. Isang day chant para sa mga ligaw na kaluluwa. Habang inulit ko iyon, unti-unti silang naglalaho sa salamin. Ang ulan sa labas, humina. Ang amoy ng insenso, nawala. Akala ko tapos na. Pero paglingon ko sa likod ko, may nakalagay na maliit na kahon sa mesa. Basa pa ito, may putik sa paligid. Binuksan ko. Nandoon ulit ang kwintas. Wala na akong sinabing kahit ano. Dinala ko ito sa ilalim ng hagdan. Binunot ko ang lumang kahoy na takip. At doon ko ito ibinaon muli. Kasama ng bulong na sana, sa wakas, matahimik na siya. Pagkatapos noon, parang gumaan ang bahay. Wala nang kaluskos, wala nang anino. Lumipas ang mga buwan, naging tahimik na ang gabi. Ngunit minsan, sa mga gabi na malakas na ulan, nakikita ko pa rin sa bintana ang munting refleksyon ng batang babae. Nakasilip lang, nakangiti. Parang binabantayan ako mula sa dilim. At tuwing lalabas ako ng bahay, naririnig ko pa rin sa hangin ang mahinang tinig na nagmumula sa ilalim ng lupa. Isang boses na kalmado. At parang laging nagbubulong na pareho lang na salita. Salamat, hindi mo ako kinalimutan. Lumipas ang mga taon. At kahit ilang ulit ko nang pinalitan ang pintura ng bahay, tinakpan ang lumang hagdan, at pinalitan ang mga lumang bintana, may mga sandaling tila bumabalik ang alaala ng gabing iyon. Minsan, habang nag-ayos ako ng bulaklak sa harap ng bahay, may biglang ihip na malamig na hangin.
Kasabay nito, umaalingawngaw ang mahinang tunog ng mga kampanilya, katulad ng tunog na narinig ko noong una kong nakita siya. At sa di kalayuan, sa salamin ng lumang bintana sa ikalawang palapag, nakikita ko pa rin ang hugis ng batang babae. Nakasilip lang, nakatingin sa akin, nakangiti ng payapa. Ngayon, hindi na ako natatakot. Alam kong hindi na siya nagmumulto. Nandito lang siya. Isang alaala, isang kaluluwang natutong magpatawad. Tuwing gabi, nagsisindi ako ng kandila sa hagdan, at inilalagay ko ang maliit na bulaklak sa tabi nito. Isang simpleng pag-alala sa kanya, at sa lihim na ibinahagi namin ng bahay na ito. At kapag dumaan ang malamig na hangin, kasabay ng mahinang bulong na, "Salamat," ngumingiti ako sa dilim. Dahil alam kong sa wakas, pareho na kaming matahimik.